Pagtinabangay sulod sa Davao del Norte, ang tumong sa bag-uhay lang nga launching ceremony ug M O A signing para sa Local Governance Provincial Resource Center. Diin nagkalaing-laing partner institution sa D I L G Davao del Norte ang nitambong.
This center will be a catalyst for positive change and transformative governance.
Nagpaabot sa iyang dakong pasalamat sa D I L G eleven Regional Director Alex C. Roldan C E S O five sa Multi-Stakeholder Advisory Committee kon M S A C ang ilang nahimong partner institution aron mamahimong realidad ang maong resource center. Knowledge sharing pinaagi sa mga research materials, trainings ug uban pa tali sa D I L G, provincial government ug nagkadaiyang sektor sa probinsya sa Davao del Norte ang gitudlo isip main objective sa pagtukod sa L G R C. Sumala ni Jonathan J. Leybag, D I L G Davao del Norte Provincial Director, ang L G R C usa ka library, tipiganan sa tanang knowledge products nga konektado sa local governance, sama na lamang sa mga programa sa lupong tagapamayapa, katarungang pangbarangay, local legislation ug parliamentary procedures.
Ang L G R C usa ka pasilidad na dili lang na maghatag ng impormasyon, dili lang mi mo inform sa public sa mga programa sa gobyerno, kundi mohatag pod mi og mga capacity development interventions para sa atoang mga clients. Kinsa man na atong mga clients, mao ni ang L G Us, mga barangays o ang whole community.
Dugang pa ni Laybag, pinaagi sa pag-organisa sa M S A C kung Multi-Stakeholder Advisory Committee, diin gilangkuban sa mga religious sector, academe, Liga ng mga Barangay, Sanggunian ng Kabataan Federation, Liga sa mga City ug Municipal Mayors ug lain pang sektor, matapok ug madayag ang mga expertise o line of specialization sa matag usa aron mapakusog ang mga programa nga nakatutok sa paglambo sa kapasidad. Samtang anaa sa maong kalihukan ang amahan sa probinsya, si Governor Edwin Kuya Gov Jubahib uban ang representante sa nagkadaiyang institusyon sama sa Davao del Norte State College, University of Mindanao, Civil Society Organization ug League of the Philippines ug League of Municipalities of the Philippines Chapter President Honorable Maria Teresa Timbol. Kauban si John Del Bunani sa kamera, Karen De Vera, One DavNor News.